Simutin ko muna yung mga plastic dito. Uy, ano yata yun ah, nebulizer. Yun oh, yung nakasabit. No, nebulizer yun oh. <laughs> May nebulizer yun oh. Bababa ako dito. Bababa ako dito, may nebulizer. Kunin ko yan mamaya. Ayun oh. Nebulizer yun mga kabasura, yun oh. Bababahin ko muna yung nebulizer, sayang. Baka pwede, baka pwede pa yun. Buti na lang hindi ko na-crane yung mismong ano, yung katawan niya. Buti hindi ko na ganun oh. Ayun oh. Ayun oh, may hose oh. Oh, nebulizer to. Ayun oh. What? May nebulizer pa. Nice. 사장님, 운동화 있어요? 아, 사장님 안 가져가는 거요. 이런 거만요, 네. 아, 사장님 가져가요, 이거. 아니요, 안 괜찮아요. <laughs> 사장님 거, 아, 저 안 돼요. <laughs> 이거, 이거요. 아, 예. 사이즈 맞아요. 오케이. 감사합니다. <laughs> Ganun lang dito sa amin mga kabasura. <laughs> Uy, ano yun, ano yun? Ito, ito, ito. Wow, sana may laman. Uy, may shades! <laughs> Ay, jackpot!
Hi po mga kabasura, bali ngayong araw nga po ay ipapakita ko sa inyo itong klase ng trabaho ko na hindi ko pa napapakita sa inyo mula noon. Kaka-start ko pa nga lang dyan ay may nakita agad ako.
Lo, may bagong sapatos dun ah. You know, bagong bago oh. Safety shoes yun ah, you know. Kunin ko kaya. <laughs> Baka makita ko yung kapares eh. Kukunin ko ah, ayun oh. Sana hindi masira. Eh no, bagong bago pa oh. Eh no, kita nyo, bago pa oh. <laughs> Wala pang gasgas yung ilalim. Lapit ko sa akin ah. Oh, halatang bago pa, wala stick. Abot ko na kaya to? Yan. Eh no, bago pa oh. Wow, oh, may tag pa, may tag pa. <laughs> May plastic lang yung ano. Eh no, bagong bago. Wala pang kagasgas-gas-gas. Nasaan na kaya yung ano nito? Kapares nito. Tabi ko muna, baka mamaya makita ko eh, sayang. Baka nasa ilalim. Grabe, mahal pa naman ito. Safety shoes to eh oh. Eh no, tigas nung ano niya oh. Bagong bago pa oh.
Sana makita ako. Tapon muna tayong plastic mga kabasura. Ayan. Ngayon papakita ko sa inyo yung isa pang trabaho ko rito. Ayan. Ayan, tatapon akong plastic. Ganito kami magtapon ng plastic. Ayan, meron niyang ano, two, four, six, anim na stick. Ayan oh. Ayan yung nagko-control dyan. Bale, may anim na function to mga kabasura. Ayan. Una, ayan, close open. Ayan, close open. Tapos ikot, kabilaan. Tapos abante, atras. Ayan, abante. Tapos eto, yuko, tingala, yuko, tingala. Tapos eto namang isa, angat, baba. Okay, tapos itong isa, kaliwa kanan, kaliwa kanan. Tapos kanan. Ayan. So marami function siya, bali dose. Dati hindi ko to naipapakita sa inyo kasi wala akong camera. Ngayon may camera na tayo na disabit dito sa sombrero. O, di ba? Naipapakita ko na. Mamaya ko na kukunin yan kasi yun yung ipantutulak ko. Kapag ka magsisimot na, ah, tignan nyo mamaya. Simutin ko muna yung mga plastic dito. Uy, ano yata yun? Ah, nebulizer. Yun oh, yung nakasabit. No, nebulizer yun oh. <laughs> May nebulizer yun oh. Bababa ako dito. Bababa ako dito, may nebulizer. Kunin ko yan mamaya. Ayun oh. Nebulizer yun mga kabasura. Yun oh. Nag-iisa. Iiwan ko yan dyan. Ayun, nebulizer nga yun. May hose oh, yun oh. Woohoo! Nebulizer, meron. Yehey! Ah, teka lang, oh, nebulizer. <laughs> Teka, bababain ko. Bababain ko muna yung nebulizer, sayang. Baka pwede, baka pwede pa yun. Buti na lang hindi ko na-crane yung mismong ano, yung katawan niya. Buti hindi ko na ganun. Oh. Ayun oh. Ayun oh, may hose oh. Oh, nebulizer to. Ayun oh. What? May nebulizer pa. Nice. Medyo madumi lang. Pero goods to. Sana, sana maayos. <laughs> Jackpot. Punasan natin. Medyo basa eh. Oh, di ba? Nebulizer, let's go. Naka-jackpot na naman na nebulizer. <laughs> Oh, di ba? Mamaya dala natin to. Tabi muna natin sa gilid. Ay, dito sa lapag. Di ba? May nebulizer pa. Sakto. Let's go. Pakit uli. Ito yung sapatos kanina oh. Oh, ganda oh. Sana makita ko yung kapares. Doon ko nakita kanina eh.
Ha, nebulizer. May naispatan pang nebulizer.
At dito nga sa part na to, bigla akong na-distract mga kabasura. Meron kasi akong nakitang namimili ng sapatos. Kaya naisip kong bumaba tas pupunta ako doon para manghingi ng sapatos.
No, dami niyang sapatos, oh, yun oh. Nadidistract ako dun sa mga pinagpipilian niya. <laughs> Oh? Nakaka-tempt tumingin. Parang, parang gusto kong bumaba dito tapos sabihin ko, pengi. <laughs> Pengi nga po. Try natin, gusto nyo? Pag may, pag may nahingi tayo sa kanya, ibibigay ko sa inyo mga kabasura. Hingi muna tayo isang sapatos. <laughs> Try natin humingi ng sapatos. Eh, nebulizer tayo. Try natin humingi sapatos. 사장님, 운동화 있어요? 아, 사장님 안 가져가는 거요. 이런 거만요, 네요. 아, 사장님 가져가요, 이거.
아니야, 괜찮아.
아니요, 안 괜찮아요. <laughs> 사장님 거, 아, 저 안 돼요. <laughs>
아니야, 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 괜찮아.
이거, 이거요. 아, 예. 사이즈 맞아요. 오케이. 감사합니다. <laughs> Ganun lang dito sa amin mga kabasura. <laughs> Tabi natin dito. Alright. O, di ba? Ganda oh. Oh. Bago pa, mamen. Walang gasgas yung ilalim oh. <laughs> Di ba? Ganyan nga, ganyan lang kalapit dito sa amin. Trabaho na tayo ulit. Pasaway ka, BasureroTV ah.
O di ba mga kabasura, ganun-ganun lang, may sapatos na kagad. At dito nga sa part na to, kung mapapansin nyo, medyo naubos ko na yung laman ng truck. Kapag kasi ganyan, bababa na ako dyan, papasok na ako sa loob, tapos dadaspanin ko na lahat. Iipunin ko sa isang side para mas madali dakutin. Tapos habang dinadaspan ko nga mga kabasura, gulat ako bigla may nakita pa akong isa pa.
Uy, ano yun? Ano yun? Ito, ito, ito. Wow, sana may laman. Uy, may shades! <laughs> Ay, jackpot! Anong shades to? Parang ang ganda. Leopard. Uy, pwede pang swimming to ah. Ay, ang ganda oh. Camouflage. What? <laughs> Jackpot na naman. Nakakuha pa ng ano. Nakakuha pa ako. Oh. Hey, let's go. Ang ganda nito, men. Sakto kaya sa akin to? Hey! <laughs> So yun lang, di ba? Ang galing ng trabaho ko, no? Ganyan lang dito. Kung sa kahit saan kami mapunta, may nakukuha. <laughs> So yun lang.